What's up mga kataps? Magandang gabi. Kain tayo. Hapunan. Pero, higop sabaw. Akala ko kasi kanina umuulan, umulan. Kasi kumilimlim eh. Medyo ano lang, yung parang tawag, ambon lang. Hindi talaga, hindi talaga bubundak guys. Hindi, hindi bubundak mga kataps. Hmm? Yung nga pala, yung ulam ngayon is, kasi, nga pala na muna. Nag-video ako dahil gusto kasing kumakain ako ng may kasama. Hindi ako lang mag-isa eh. Nakakaboring mga katabs. Ako mag-isa. Kaya, init. Kasi nung isang araw, isang araw pa, nasawa ko sa mga ulam ko eh. Sawa talaga. Nung una, ulam ko is bagoong na alamang. Siyempre, nagsawa tayo eh. Nag-switch ako ng kahapon sa akin ng umaga. Bagoong din na isda. Tsaka, wala, nagsawa na kayo. Nagsawa talaga yung mga ulam rin. Kaya, ang ulam mo ngayon, kaya tuyo na naman. Ayan oh. Tuyo. Na ano ba kasi? Alam mo yung bakasi? Yan. Tsaka ito. Noodles sa may itlog. Ah, okay kayo. Ito pala yung parang eel to eh. Sarap kaya. Hindi siya maalat. Hmm? Ito, pinapapak ko lang to eh. Di nga ito guys, yung ulam ko, ito lang tuyo at saka noodles. Kahapon nga, katutuwa sinabi ko, tuyo. Ah, namos, bagoong. Hindi ako maulam guys. Hindi ako maulam mga katabs. Ano lang, eh. Kung anong meron, yun lang. Mm. Tapos sabaw. Ah, okay, kayo. Namos na yun. Ah, kanang bulad. Mm. Ano siya? Huwag tayong pili-pili sa ulam. Basta may pagkain sa hapagkainan, kain tayo. Hindi yung ayoko niyan dahil allergy ako niyan. Ano tayo eh. Diba? Kung ano yung, kung ano yung mabili, ano yung makakaya natin. Pagkainin na nasa hapagkainan. Kainin natin. Diba? Yan ang noodles oh. Kapag human akong kaon eh, yusi-yusi konti, tulog. Ayan lang buhay. Ano rin nakakuha ko? Dito mamilig mga pagkaon guys. Hmm, tuyo. Ano ko? Hmm. May, <clears throat> may silip lang ko. <clears throat> Sili pa ako kanina. Hindi ko naubos. Yan, hindi, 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 hindi pisain yan. Dahil pisain yan, hindi, hindi din anghang yan. Hindi. Ayan. Mm. Uy, kayo? Mm. Kumulitsing. Ba? Kaya, ganun lang ko eh. Kung ano yung andyan sa hapagkainan natin, sa mesa, yun na yun. Mm. Sabaw, itlog. Ah, tapos tuyo. Yan. Ano isa guys kay Parington ta, parington sa. It kayo, oh. Mm. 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 Tuyo. Ha? Kaya, lala muna mga katabs ha. Salamat. Panood. Yun lang naman ano ko sa inyo. Kung ano yung mayroon sa misa, kainin natin yan. Hindi tayo magpili-pili ng mga anong ulam dyan. Ba? Kaya maraming salamat sa panood. Upaw. Mga kinabulad ito na siguro. Bulad, ginamos kinaon niyo. Upaw ni. Much love. God bless. Babus. Geng geng. Masalam.